November 3, Monday po ngayon guys, mga kasari. And maaga si Kuya AG mag-umpisa dahil Monday, busy tayo and maraming ganap sa huling mahabang bakasyon. Kumusta ang bakasyon ninyo? Ang mga long weekend natin. Yung mga walang tindahan, walang trabaho, yun hindi nag-office dahil long weekend po and maaga ang bakasyon. Nakauwi na ba kayo sa mga bahay ninyo and kumusta ang traffic kahapon? <laughs> Kami, maaga kaming umalis sa province papuntang Davao, pero hapon na rin kami nakarating dahil mahaba-haba po ang traffic na binagtas ni Kuya AG from Davao del Sur to Davao City. Sa Santa Cruz pa lang guys, almost 1 hour ang ginugol namin doon para makatawid papuntang Davao City. So mahaba-haba po yung mahaba-habang weekend, mahaba-haba din ang travel natin pa uwi dahil po maraming tao sa mga sementeryo. So basically magka-traffic talaga. So yun. <laughs> Pero okay lang. Enjoy naman and may share si Kuya AG sa inyo dahil nga long weekend, nakapagbakasyon ang lahat. And si Kuya AG din is nakapag-overnight sa Padada, sa may memorial sa Padada, Memorial Valley. And doon kasi walang limit sa oras, unli ang kantahan hanggang umaga, unli ang inuman <laughs> hanggang umaga, basta wag lang manghanap ng gulo. Dito sa Davao kasi bawal ang overnight. So ang iba 8:30, ang iba 9:30, ang iba 10 o'clock close na. So doon sa province namin sa Davao del Sur is unli po. Unli, bahala, labas-pasok kayo, wala pong mangharang sa inyo, basta wag lang manggulo. And ang videoke is hanggang umaga din, walang limit, unli nga talaga. So meron si Kuya AG guys, pagkatapos na namin activity namin doon is syempre dahil nakalaag ta, dahil nakahaba ang bakasyon and marami tayong pwedeng gawin doon sa province is namili kami. Dahil hindi pwede na aalis si Kuya AG and pag-uwi walang dala. Dahil marami tayong dalang mga tuyo. Paubos na yung tuyo ko. Last vlog ko is na lang, dilis na lang yung nagbitay sa aking bitayan. So ngayon meron tayong mga tuyo. Kahit papaano guys, kahit nga sabihin natin na holiday and undas, may mga negosyante pa rin na nakapag-display ng kanilang mga paninda doon sa tabuan sa Padada. So going back dahil naputol lang saglit kay may namili. And syempre naubos na yung tuyo.
Ginamos ni Kuya AJ. So namili tayo ulit ng ginamos. Ayan. So 1 kilo yan. 1 kilo na ginamos plus yung pakapin. Pakapin na parang isang bowl din. And marami tayong tuyo guys. Unahin ko muna itong tanglad. May tanglad tayo. Ibenta ito ni Kuya AJ ng tig 2 pesos. Tag 2 pesos ang isang tali. Tatali pa yan ni Kuya AJ. Yan. Marunong ba kayong magtali ng ano guys, ng tanglad? And meron tayo ditong katambak. Katambak na tuyo. Ano pin, oh, ganda-ganda oh. Oh. <laughs> And meron tayong burot. Budburon, ah, not budburon. Tawag nito, burot. Ano ba ito sa ano? Basta burot ito, burot na tuyo. Muro-muro. <laughs> Muro-muro pala. And meron tayong ito. Yan, solid. May solid tayo. Kauban sa liquid. And of course, meron tayong haol-haol. Haol-haol na bulad. Ayan. Haol-haol na bulad. And meron tayong goodbye head. Hindi pwede wala tayong goodbye head. Ayan. May goodbye head tayo. Ito yung pinakamalakas sa mga tuyo namin, si Goodbye Head. Maraming advocate niyan. Advocate. <laughs> Ayan, so meron tayong munggo. May munggo tayo. Iriripak pa ito ni Kuya AJ lahat guys. And of course, meron tayong talbos ng kamuti or kamuti top sa English. Sarap ito guys sa tinulang isda. Ayan. So meron pa tayong ibang gulay. Meron tayo ditong ano, kalabasa. Nakuhaan na siya guys. <laughs> Nakabinta na tayo nito. Meron tayong kalamansi, meron tayong okra, meron tayong talong, meron tayo doong ampalaya, repolyo at kung ano-ano pa na mga gulay na napamili namin sa Padada. <laughs> At pagkatapos ng padada namin guys, nakauwi kami dito ng nasa ano na ata, nasa 5 o'clock. Dumiretso kami, nagbihis lang kami saglit and dumiretso kami sa orchard, sa mama at sa papa ko at sa mga kapatid ko sa orchard sa Marfuri dahil hindi kami nakapasok nung ano, nung 1, anong 1? Nung 20, oh, 31. 31 sana kami pumunta doon para maaga-aga at hindi pa masyadong maraming tao. Kaso lang, pagdating namin doon is sarado na. Sarado na kasi nag-close kami ng tindahan 9 o'clock dahil gusto pa namin managinot diri kay sayang po ang binta. Malakas ang bintahan nung 31, so hindi namin iniwan agad yung mga customers. Nagbenta pa kami and nag-close kami ng 9 o'clock. Syempre may habol-habol pa. May naghabol pa ng <laughs> customers. Nakarating kami doon guys 9:45.
Close na pala dahil 9:30 is hindi na sila magpapasok. So 9:30, pagka alas 10, clearing na sila. Wala na talagang tao dapat sa sementeryo. So hindi kami nakapasok. Ang ginawa namin is nagpunta na lang kami ng Bangkerohan na malengke din ng mga gulay. <laughs> At least meron tayong pwedeng ano guys, meron tayong option. May option pag hindi natin natuloy yung mga transactions natin, pwede tayong maghanap ng ibang options na at least nakalaag na, nagkapera pa. <laughs> So, business as usual pa rin ang mga ginagawa ni Kuya AG. And hindi na kami nagpunta kinabukasan ng maaga doon sa Orchard. Instead, nagtinda na lang kami dito and nung mga alas 5 na rin, pagka 1, November 1 is pumunta na kami ng Padada at doon kami nga nag-overnight. And mag-share na lang ako ng mga pictures doon sa ano natin sa Facebook page para makita nyo rin ang mga kaganapan doon sa Padada. Hindi na ako nakapag-video doon guys. And pag-uwi namin dito kinaumagahan, nagstay lang kami doon ng ano at nagpa-responso yung padasal sa puntod, and umuwi na rin kami pagkatapos namin mag-lunch doon para pumunta na dito sa Davao at pumunta balik sa Orchard. At saka nga dumating kami doon ng gabi na rin, mga almost ano na siguro 7 o'clock pasado. And grabe ang traffic guys, ikot-ikot yung ginawa namin dahil may mga kalsada po na naka-close at hindi pwedeng pasukan dahil naka one way. So naghanap na lang kami ng parking doon sa malapit-lapit pero hindi gaanong kalapitan, kailangan pa naming baktasin. Nagbaktas pa si Kuya AG si Mami Iya papunta sa loob. And yun nga, hindi pa namin natapos yung last na ruta namin sa aming ikaapat na kapatid na andoon sa Orchard, pero bumuhos na ang malakas na ulan. And shout out sa aking ate Jean at sa family niya dahil doon din sila sa ano sa Orchard kagabi at meron silang tent doon, kami nakisilong. <laughs> Nakisilong kami doon at nakikain na rin sa mga dala nilang pagkain. O di ba? Nakakain na si Kuya AG at naka ano pa, natupad pa namin yung aming mga ginawang pagbisita sa aming mga mahal sa buhay. And that's all na lang muna for today, mga ka-guys at mga kasari. Yon ang update at mga kaganapan sa nakaraang undas sa buhay ni Kuya AG bilang inyong tinderong Dabawenyo. Bye-bye muna for all and for now, God bless us all guys.